Nasa Bible nga ba ang Valentine's Day? Straight to the point, ang Valentine's Day ay nagmula sa isang paganong pagdiriwang na tinatawag na Lupercalia. This pagan holiday celebrates fertility.
Totoo nga ba mga kapatid na ang Valentine's Day ay may kaugnayan sa selebrasyong paganismo? Ito ang paulit-ulit na tirada ng mga anti-Catholic dahil iniugnay nila ang selebrasyon tuwing Valentine's Day na ito daw umano ay kapistahan ng mga pagano. At maraming nabiktima sa maling akala. Kaya itutuwid natin, itatama natin ang kanilang tuligsa. Samahan niyo. Kumusta? Muli, ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, inanyayahan natin na maghikayat sa ating mga kapatid na mga Katolikong magtanong, mag-comment. At kung bago ka lang, huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe, at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan, mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Maaari kayo makasuporta din sa ating channel sa pamamagitan ng super chat sa YouTube o kaya super thanks o membership sa channel mga kapatid. Sa pagkakataong ito ating sasagutin itong pahayag na ang selebrasyon daw nating mga Katoliko, lalo na yung kapistahan ni Santo Valentino, ay sa mga pagano daw.
Nasa Bible nga ba ang Valentine's Day? Straight to the point, ang Valentine's Day ay nagmula sa isang paganong pagdiriwang na tinatawag na Lupercalia. This pagan holiday celebrates fertility.
May kaugnayan ba ang selebrasyon natin kay Santo Valentino sa selebrasyon ng mga pagano na long signal natin ngayon? No. Eh, okay, okay. So ihambing natin yung story nila at gamit yung history mga kapatid.
At buksan muna natin sa panalangin.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, uh, acknowledge muna natin ang ating mga kapatid na pumasok ngayon sa ating uh, comment section. No. O, unahin natin ang sa pananampalataya at katuwiran dahil wala pa nakapasok sa YouTube, uh, YouTube page. Okay, ito. Uh, kumusta sa lahat nating mga kapatid, no? Mister Curious Catholic, hello, kumusta? Huwag niyo kalimutan mag uh, mag-subscribe, ah. Oh. Oo nga, napanood ko din yeah, uh, kanina. Tama, ang daming pinagsasabi from uh, ito, from Jinsan. Okay. So, uh, good afternoon, brother. Si Jerel Van uh, Tagarla. Si uh, Rochineth Belmonte. Sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay dyan. No? Okay? Wala pa sa YouTube. Wala pang nagko-comment. So, sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay, welcome. Di na natin patatagalin pa mga kapatid. Simulan na natin. Pakinggan muna natin itong pahayag niya na ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay sa pagano daw. So si Raymond Sora, watching from Virac, Eduardo uh, Kagaas, hello, kumusta? At sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay, welcome. No? Okay? So, patuloy tayo mga kapatid.
sa ating uh, talakayan at pakinggan muna natin.
Nasa Bible nga ba ang Valentine's Day? Straight to the point, ang Valentine's Day ay nagmula sa isang paganong pagdiriwang na tinatawag na Lupercalia.
May straight to the point pa daw siya na ang selebrasyon ng Valentine's Day ay nagmula daw sa paganismo, yung kapistahan ng fertility, mga kapatid, na ipinagdiwang ng mga pagano. Ito ang itatama natin. Alam niyo naman na ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, ay magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Sa pagano nga ba talaga ang Valentine's Day? Alam niyo mga kapatid, dapat bago sila uh, putak na putak at uh, tuligsa na tuligsa na ang selebrasyon ay sa pagano, dapat mag-research muna. Research pag may time. Para sa Santa Iglesia Katolika, ang Valentine's Day, ito'y araw ng paggunita natin sa isang santo na si Santo Valentin. Isa itong Kristiyanong pare na naging martir sa pananampalatayang Katoliko. So, alam nyo ba na itong pagdiriwang, lalo na na uh, nagiging popular na ngayon ang Petsa katorse ng Pebrero na araw ng pagmamahalan. Pero ala- alam nyo ba ang kasaysayan sa araw ng pagmamahalan? Ang nagsimula nito ay ang mga Protestante sa Amer- Amerika. Yung pagbigay ng mga bulaklak. Pero ang original na pagdiriwang natin, ito ay may kaugnayan sa simbahang Katoliko, sa santo ng simbahang Katoliko na martir sa pananampalataya. At yun ay si Santo Valentino. Si Santo Valentino ay isang pari ng simbahang Katoliko at sa panahon niya ay mariing ipinagbabawal sa uh, Imperyo Romano na paganismo noon, hindi pa na-convert sa Kristyanismo, ang pag-aasawa dahil para sa emperador, nangangailangan siya ng mga sundalo at epektibo para sa kanya na walang alalahanin sa buhay, walang asawa. Ngunit, Si Santo Valentino ay nahuli na sekretong nagkakasal at ikinulong. At doon sa kulungan, mga kapatid, batay sa kasaysayan na yung uh, hindi nakakita, oh, uh, bulag, ay napagamot ni Santo Valentino. Yon ang uh, kasaysayan. Pero itong uh, mga ibang sekta na nagsasabi na ang kapistahan ay may kaugnayan daw umano sa paganismo, mali. Bakit? Tignan muna natin ang nakasulat. Nandito din ito sa tinatawag na online uh, online dictionary, mga uh, kapatid. Makita din sa Wikipedia. Halimbawa, kung tignan natin ang uh, mabasa sa Dictionary of Christianity, page two hundred seventy-eight, Saint Valentine of Rome, which indicated he was imprisoned for performing weddings for soldiers who were forbidden to marry and for ministering to Christians who were persecuted under the Roman Empire. Alam naman natin, mga kapatid, na batay sa kasaysayan, paganism was the official state religion of the Roman Empire noon. And Christianity was subjected to persecutions. Ano ang dahilan? Sa Europe Before Modern Times by O'Brien, page one hundred eighty-one, the principal reasons why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government ruled by force and cannot permit the Catholic Church to exist. Nga, bakit? Because the Christians would not adore the state as supreme in all things, would not accept the emperor as God. So, yan ang ginawa ni San Santo Valentino, mga kapatid. Sa kabila na mahigpit na ipinagbabawal sa paganong emperador ng Roma yung pag-aasawa sa kanyang mga sundalo. Pero sa kasaysayan, itong si Santo Valentino, nilabag niya ang utos ng uh, emperador. At sa kanyang patuloy na uh, serbisyo sa simbahan, sekretong ikinasal niya yung mga Kristiyano, lalo na yung mga sundalo Romano na merong mga kasintahan at nagpakasal sa simbahan. Kaya iyan ang dahilan kung bakit hinuli si Santo Valentino. Ikinulong at pinugutan pa ng ulo. Kaya naging martir at naging santo, bayani ng pananampalataya. So, yun lang ang nakasentro, mga kapatid, sa selebrasyon natin sa Pebrero katorse. Pero, yung pagdiriwang ng kapistahang pag-iibigan ay pinauso lang yon, ha? Pinauso lang yon ng mga kakusa nilang mga Protestante sa Amerika noong nineteenth century. Ang tunay na diwa sa Valentine's Day sa ating mga Katoliko ay ang pagdiriwang sa martyrdom ni Saint Valentine. At ito ay na-misinterpret ng mga kakusa nilang Protestante sa Amerikano, na mga Amerikano diyan sa, sa Amerika, mga kapatid, at nagpauso sa pagdiriwang ng puso ng pagmamahalan. Tandaan ninyo yan, ha? Oh. So, pero itong mga Protestanteng kulto na nagsisilitawan, pati na dito sa Pilipinas, mga kapatid, napaka-allergic nito, tera ng tera sa pananampalataya ng simbahang Katoliko na galing daw sa pagano ang ating pagdiriwang ng Valentine's Day. Isa na nito ang Iglesia ni Cristo Tatag ni Felix Manalo. Kasama na dito yung dating daan na, na Church of God International, yung M C G I, oh, ni dating daan ni Eliseo Soriano, pati na yung mga Sabadista at iba pa mga nagsusulputang sikta, mga kapatid, na iniugnay nila ang Valentine's Day sa paganong pagdiriwang. Mali yan. Bakit mali? Meron bang kaugnayan sa paganismo ang kapistahan natin sa martyrdom ni uh, martyrdom mismo ni Santo Valentino? Tignan natin, mga kapatid. Ito ang mabasa natin. Nasa Wikipedia yan. There is no evidence of any link between Saint Valentine's Day and the rites of the ancient Roman festival, despite many claims by many authors. See?
Dito pa lang mga kapatid, butata na sila. Napakalinaw. Sa isang online source sa Wikipedia, na kahit may mga author o manunulat mga kapatid na nagsulat na iniugnay nila ang Valentine's Day sa paganismo, eh wala umanong koneksyon. Wala ang anumang koneksyon ang Valentine's Day kahit anong paganong selebrasyon sa Pagan Empire noon, lalo na sa tinatawag na Lupercalia. Pakinggan muna natin, uh, ituloy natin. Ito.
This pagan holiday celebrates fertility. Sinisimulan nila ang selebrasyon tuwing February thirteen, February fourteen hanggang February fifteen. Sa panahong yon, ang mga tao, especially mga lalaki, ay gumagamit ng kambing at aso bilang alay sa kanilang Diyos-Diyosan. Higit pang nakakagulat dito, gamit ang organ ng mga hayop na kanilang pinatay, hinihahampas nila ito sa mga kababaihan sa paniniwalang ang mga babae ay mas makakapag-produce ng anak. But in the fourteenth century, ang paganong pagdiriwang na ito ay napalitan ng Saint Valentine's Day bilang
Okay, so diyan natin makita na may kontrahan na sa pahayag mismo niya. Ang sabi niya, ang pagdiriwang ng Valentine's Day ay sa paganismo. Pero sabi niya, napansin niyo, ang paganismong pagdiriwang ay napalitan. Ibig sabihin, napahinto, kaya pinalitan ng Kristiyanong selebrasyon. E wala namang paganong nagdiwang ng kapistahan sa pare na naging martir na si Santo Valentino. Balik natin ang pahayag niya.
century, ang paganong pagdiriwang na ito ay napalitan ng Saint Valentine's Day bilang pag-alala daw sa santong si Valentine.
O, yan.
That's
Napalitan bilang pag-alala. Kaya walang kaugnayan ang kapistahan ni Santo Valentino, mga kapatid, sa selebrasyon ng uh, Lupercalia, yung tinatawag na fertility festival na dedicated to Faunus, the Roman god of agriculture. Tingnan natin ang mabasa sa online uh, encyclopedia, online sa Wikipedia. Ito po ang ating mabasa. Uh, kaugnay dyan.
Yeah? Tingnan natin ha. Oh. Yung pagdiriwang celebrated at the sides of February or February fifteen, Lupercalia was a fertility festival dedicated to Faunus, the Roman god of agriculture, as well as the Roman founders, Romulus and Remus. Yon ang mabasa natin kahit sa online. Kaya research-research naman pag may time. So, sa panahong iyon, idineklara ni Pope Gelasius bilang araw ng paggunita sa kapistahan sa martyrdom ni Santo Valentino tuwing Pebrero katorse. At nang sa ganon, nawala, napalitan, nabura ang paganong fertility festival na Lupercalia. Tandaan natin mga kapatid, idineklara, isinelebrate tuwing ika katorse ng Pebrero ang kapistahan sa martyrdom ni Santo Valentino. E tuwing kailan po ba ang selebrasyon ng paganong piyestang si Lupercalia? Sa Pebrero katorse po ba ang kapistahan? Hindi. Malinaw na ang kapistahan ay ipinagdiwang kailan? Sa, uh, sa balikan natin ang, ang Wikipedia. Ito ang mabasa natin kung kailan ipinagdiwang. Oh, balikan natin ha. Oh, ang Lupercalia. Ito. Celebrated at the sides of February or February fifteenth, Lupercalia was a fertility festival dedicated to Faustus, the Roman god of agriculture, as well as to the Roman founders Romulus and Remus. Remus. So, dito, makita natin, magkaiba ang petsa, magkaiba ang pagdiriwang. <coughs> Pero, si Pope Gelasius, mga kapatid, pinay, para mapahinto ang paganong selebrasyon, kaya idiniklarar tuwing Pebrero katorse na ipagdiwang ang martyrdom ni Saint Valentine. Balikan natin ang Wikipedia. Ito mabasa natin mga kapatid.
Lupercalia, yun ang pagdiriwang ng mga pagano. Lupercalia survived the initial rise of Christianity. Initial rise of Christianity. And but was outlawed as it was deemed unchristian at the end of the fifth century when Pope Gelasius celebrate declared February fourteenth Saint Valentine's Day. Kaya research research naman pag may time, ha, para di magkakalat ng false, ha, fake news. Napakalinaw. Ano daw ang mabasa natin? Tuwing Pebrero katorse, ipinagdiwang ang Lupercalia. Kaya, sa date, sa petsa pa lang mga kapatid, abay, magkakaiba na. Hindi sabay at hindi lapat mga kapatid. So dito pa lang, hindi, hindi magiging sa pagano ang Valentine's natin. Kaya, paanong magiging sa paganismo ang Valentine's Day? Eh, kung tingnan natin kahit sa online uh, Wikipedia mga kapatid, ang simbahang Katoliko ang nagbabawal, ang simbahang Katoliko ang nagban sa kapistahan ng Lupercalia noong fifth century. At hindi lang yan, para magiba ang petsa ng selebrasyon ng mga pagano, e diniklara ang kapistahan ni Santo Valentino tuwing Pebrero katorse para mabura ang pagdiriwang ng mga pagano <coughs> sa kapistahang Lupercalia tuwing Pebrero kinse. So dyan pa lang mga kapatid, malinaw na yung ikinakalat nila ay fake news pa lang. No? Walang katibayan. Kaya kailangan talaga research, research pag may time. Dahil ang kasinungalingan, pag ito'y uh, paulit-ulit, ay magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Tuloy natin muna, ah. Ito.
why tinatawag ito ngayong Valentine's Day. To be clear, Valentine's Day is not biblical because it is originated by pagan holiday. So,
Oh, so mali. It is originated by pagan holiday. Merong pagkukontrahan sa kanyang pahayag. Bakit? Malinaw na sinabi niya na ang pagan celebration ay pinalitan. Pag pinalitan, hindi na originated. Bakit pinalitan? Di ba ba? Balik natin yung pahayag niya. Ha?
ang mga tao, especially mga lalaki, ay gumagamit ng kambing at aso bilang alay sa kanilang Diyos-Diyosan. Higit pang nakakagulat dito, gamit ang organ ng mga hayop na kanilang pinatay, hinihahampas nila ito sa mga kababaihan sa paniniwalang ang mga babae ay mas makakapag-produce ng anak. But in the fourteenth century, ang paganong pagdiriwang na ito ay napalitan ng Saint Valentine's Day bilang pag-alala daw sa santong si Valentine.
Oh, so, napansin ninyo, ang pagdiriwang na ito ay napalitan. Kaya kung napalitan, paano nagiging originated sa pagan? Kaya nga, pinalitan upang mahinto. Okay, tuloy natin.
That's why tinatawag ito ngayong Valentine's Day. To be clear, Valentine's Day is not biblical because it
Okay. Ah, uh, yun ka, yun palagi ang mga argumentong uh, paltos sa mga anti-Catholic na sola scriptura. Yung unbiblical daw, di mabasa. Bakit? Di po ba nagdiriwang kayo ng birthday ng uh, founder ninyo? Nagdiriwang kayo ng uh, selebrasyon ng pagkatatag sa sekta ninyo? Biblical ba yon? Oh, di naman yun mabasa. Maliban dyan, lahat sa inyo sumusunod sa idiniklarar na kalendaryo ng Simbahang Katoliko, ang Gregorian Calendar. Di nyo ba alam na bago ang Gregorian Calendar, may kalendaryo na ang mga pagano na tinatawag na Julian Calendar, at ang bawat araw sa isang linggo napak- nakapangalan yan sa mga Diyos-Diyosa ng mga pagano? Pero ang tanong, bakit kinopya ng mga anti-Katoliko? Maliban lang kung kayo ay ano, maglikha ng sariling kalendaryo. Kaya itutuwid natin ang mga ikinakalat na fake news nitong mga anti-Katoliko dahil ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, ay magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. So maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.
Ito ang inyong lingkod, Brad Wendell Talibong. Maraming salamat.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.